Ayan guys, tingnan nyo kung saan kami ni Auntie pumunta. Nandito kami, galing na kami ng Kalibo. Nandito na kami sa Navitas. <laughs> Te, galing na kami tayo ng Kalibo. Ito, Navitas na to. Tambuan. <laughs> Ayan, kita nyo guys, oh, bundok. Yan, nasa probinsya kami. Yun nga lang, Tanay. <laughs> Probinsya kami ng Tanay, Rizal. Abutan kami ng ulan. Meron kasing lumabas na ano. Uy. Kuya, saan ba bandang Windmill? Diretso po. Ayun, thank you. Diretso, buti na lang, kumanan ako. Sabi ko na nga eh, sa tagal na panahon, maliligaw eh. Ayan guys, ang bundok ng Rizal, Tanay. Pupunta kami ng Windmill. Wings. Ano ba yun? Windmill, ano? Windmill, no? Wings hangin. Wings. Pakpak. O, lilising. Probinsya, probinsya to. Malamang, gabi na rin kami darating doon sa Caloocan. Ulan pa kasi, dapat nakarating na kami dito eh. Wow, ganda ng view dito. Mga kabundukan. Bundok ng Tanay, Rizal.
Yun sila, oh. Mga rider kanina. Oh. Taas pala talaga. Kaya nakikita natin doon. Uy, alalay lang, alalay. Mataas ang bundok. Okay, dito yung windmill. Ayan, thank you. Kahit mataas pa yung araw, kala mo, ang baba na dito. Uy, may hams.
Hams.
Loko. Naglagay pa ng hams. Oh, yun. Dito tayo pupunta. Kuya, diretso ba to ng Wings Mill? Yun, thank you. Luma na yung kalsada, di kagaya noon, no, bagong gawa. Ilang dekada na nakalipas. Ayan na siya. Ayan, ganda, ganda, ganda. Ayan. Araw pa tayo dumating, pero gabi na tayo <laughs> babalik. At least, pagdating natin ng Maynila, linggo na, wala nang traffic, no? Oh, lamig dito. Naramdaman mo? <laughs> Ang lamig.
Oy. Delikado pag nagpreno ka rito ng bigla. Ayan. Ayan, ang ganda ng farm.